Kapag may problema ka, kapatid, madalas nagpapanik ka. Di po ba? Kapag walang bunga ang ating kapaguran, marami sa atin ang nadidepress. Kapag hindi nangyayari ang gusto natin, tayo'y agad nalulungkot, nag-aalala, nagagalit tayo. Pero imbes na mawala ka at magwala ka, kapatid, ito ang paniwalaan mo. Ito ang sabihin mo, paulit-ulit, gawin mong dasal ito. Believe and say, "God is good, I am good, and everything is working out for my highest good." Paniwalaan niyo po yan. Sabihin niyo, pagdasal niyo, ulit-ulitin niyo, "Mabuti ang Diyos, mabuti ako, at lahat ay magiging mabuti para sa akin." Believe, God can always make wrong things right if we trust Him, if we handle the wrong in the right way. Hindi mo kasalanan, may masamang nangyayari ngayon sa buhay mo. Pero kasalanan mo na lang kung hanggang huli, may masama pa rin nangyayari sa'yo. Hindi po ba? Hindi mo kasalanan na pinanganak kang mahirap. Pero kasalanan mo kung bago ka man mamatay, mahirap ka pa rin. Hindi po ba? Hindi mo kasalanan na pinanganak kang pangit. Kasalanan mo na lang kung hanggang bago ka mamatay, pangit ka pa rin. Hindi po ba? Kasi ibig sabihin, may magagawa tayo. At maniwala ka, may magagawa ang Panginoon. Amen? Ang problema sa buhay ay hindi lang naman yung mga masasamang nangyayari sa atin eh. Pero problema din yung iyong pagtugon, yung iyong pagsagot dyan sa iyong mga pagsubok. Oo, problema mo yan, asawa mo, tigas ng ulo, hindi na nagbago, di na nakontento sa'yo kung sino-sino yung mga chinachat na babae, kahit nakatabi ka. Problema yun. Pero problema din, di ba? Kung sinasampal mo siya, minumura mo siya, sinisigawan mo siya araw-araw. Di po ba? Oo. Problema na hindi ka makabayad sa utang. Pero mas problema din yung wala ka na ngang pera, nagbibisyo ka pa. Puno ka na nga ng utang, sumusugal ka pa. Di po ba? Problema ng napakarami sa inyo, may sakit kayo. Ginagawa nyo naman ang lahat. Nagpapadoktor kayo, umiinom kayo ng gamot, kumakain na kayo ng mabuti. Pero problema din yung may sakit ka na, nagse-self-pity ka pa. May sakit ka na, ginagawa mo pang miserable ang iyong sarili dahil sa iyong pag-iisip. Nag-aalala ka.
Nagagalit ka, nagrereklamo ka. You will never get healed with a bad attitude. Amen? Mga kapatid, kung pipiliin nating magtiwala, kung pipiliin mo na kumapit sa Diyos, doon gumagawa ang Diyos ng milagro at himala. Amen? Go back to the gospel. Saint Peter trusted the Lord. Si Jesus hindi naman mangingisda. Si San Pedro expert na mangingisda. Pero tignan nyo, dahil naniwala siya, ang dami nilang nahuli. Tandaan mo, mas magaling, mas matalino ang Diyos sa'yo. Bakit hindi ka maniniwala sa Kanya? We have to understand that if you are in the valley of your disappointments today, that is not the ending. Minsan, ang pinakamalaking huli natin sa buhay nangyayari pagkatapos ng pinakamadilim na gabi. The hardest part in your life is preparing you for the good part. Tandaan niyo po, ang buhay ay gulong, umiikot. Kung nasa baba ka, anong susunod? Hindi pataas. Pwede ba yung palagi ka na lang nasa baba? Palagi kang mananatili sa baba kung hindi ka magpapatuloy. Hindi po ba? Yan ang problema ng napakarami sa atin. Humihinto tayo agad. Sumusuko tayo agad. Na dapat sumuko lang tayo sa Diyos. Amen? Kaya nga po, sa susunod na kayo'y mabibigo, huwag kayong magtatanong na, "Lord, bakit? Bakit nangyayari ito?" Pero palitan niyo ang inyong bakit sa pananalig. Instead of asking God why, please replace it with, "I trust you, O God." Kung mananatili yung iyong why, mauubos ka sa kakaisip. Hindi po ba? Pero kapag sinabi mo, "Lord, I trust you," doon ka magkakaroon ng kapayapaan. At ang pinakamahalaga, gaya ng ginawa ni San Pedro, pagkatapos ng himala, iniwan niya ang lahat para sumunod kay Jesus. Kasi ang tunay na himala, hindi lang naman yung lambat na puno ng isda. Ang tunay na himala ay ang isang puso na puno ng tiwala. Remember that the greatest catch is not the fish, but the faith. Mga kapatid, baka ngayon hawak mo rin ang iyong mga lambat na walang laman, ang iyong mga problema, pagkabigo, anuman ang iyong pagsubok. Pero tandaan niyo po ito, kung mayroon kang empty nets, Ibig sabihin, may space para ang Diyos punuin niya ito. Hindi ka mapupuno ng pagpapala at grasya ng Diyos kung puno ka na. Hindi po ba? Magpasalamat ka, ubos ka. Magpasalamat ka, walang-wala ka. Kasi ibig sabihin, handa ka para punuin at umapaw ngayon ang biyaya ng Diyos sa buhay mo. Huwag kang susuko. Huwag kang bibitiw. Dahil minsan, ang mga pinakamalalaking himala ay nangyayari pagkatapos ng ating mga pinakamalalaking kabiguan. Kaya ngayong araw, gawin natin ang panalangin ni San Pedro. Sabihin natin, "Panginoon, kahit na wala akong nakikita, kahit na pagod na pagod na ako, sa iyong salita lamang, itatapon ko muli ang aking lambat. Susubukan ko muli. Magpapatuloy ako dahil nananalig ako na pupunuin mo ako ng sobra-sobrang grasya at biyaya. Because you are good, I am good, and everything will work out for my highest good." Dasalin mo yan, kapatid. At diyan, magsisimula na ang iyong napakalaking huli. You will have your greatest catch after your greatest disappointment. Amen.